Okay, mga kababayan, pinatunayan po ng isa sa mga opisyalis ng PNP na si dating Bucor Chief Director Bantag na wala siyang kinalaman sa pagpaslang o pagpatay kay Percy Lapid, mga kababayan. Ito po ay kanyang ipinaliwanag sa interview ng SMNI. At atin pong malalaman yan, mga kababayan, ang buong detalye ng pagpapaliwanag ng isa sa mga opisyalis ng PNP. Atin pong panoorin ang video ito. Pero bago po yan, mga kababayan, kung bago pa po kayo sa channel na to, please click subscribe and notification bell para po kayo laging updated sa mga video po na atin pong i-upload dito sa channel na to. So mga kababayan, atin pong panoorin ang video upang malaman po natin ang kabuuan, ang pagpapaliwanag ng isa sa mga opisyalis ng PNP.
Ako ay nanonood sa mga interview ni General Bantag. Gusto ko lang linawin na unang-una, from the very beginning, ang PNP po ay nagkaroon ng breakthrough about dun sa pagkamatay ni Lapid. Alam natin lahat yan na nag-surrender yung tao, yung hitman. Ngayon, dun sa sinasabi niya na wala kaming close coordination sa Bucor, opinion niya yon. Ako, iba rin yung opinion ko. Kasi bago namatay yung tao, nag-utos na ako ng tao na mag-coordinate sa Bilibid. Dahil meron kaming hinahanap na tao, ang pangalan si Crisanto Villamor. Na kung saan nalaman namin, yung pala sa kanila, ang pangalan ni Crisanto is not Crisanto. It's June Villamor. Ngayon, nagpaalam na ako, utos ako sa Leyte. Mismong tatay niya nagsabi, ang pangalan niya, hindi Crisanto, hindi rin June. Cristituto. So, alam natin yan. So, alam naman, he is a criminal. So, magpapanggap talaga, marami talagang pangalan. So, in short, the fact na nag-utos ako doon sa Bucor, sa Bilibid, na meron kaming hinahanap na ganyan, dapat, ang ginawa naman ni General Bantag is, sinecure niya na lahat mga Villamor. Para he coordinate with us, sir, ganito, ganito. Ganon, may Villamor dito, pero June ang pangalan. Sana ganon. Kaya lang nangyari, after press con, after 4 hours, namatay yung June Villamor na yan. Tapos sinisisi pa sa amin na may lapses kami. Walang lapses ang PNP. Ginawa namin trabaho niya. Sabihin ko sa inyo, sa tagal ng mga media killing sa Metro Manila, ngayon lang solve ang kaso ng media killing. Dapat nga kami, hero kami dito eh, ang PNP. Ngayon, namatay sa loob ng Bilibid. Inimbestigahan ngayon ng DOJ. Tahimik kami. Why? Trabaho ng DOJ yan. Kasi namatay sa loob ng Bucor. Pero kami, tuloy-tuloy pa rin ang aming investigasyon. Although sa ngayon, Yung sinasabi niya, sasagutin ko rin, yung sinasabi niya 160 na persons of interest. Galing din sa akin yon sa SITG. Nag-create ako ng SITG. Inalam namin sino yung mga inatak ni Lapid. Umabot na 160 personalities yan. 400 attacks, 160 persons of interest. Kaya lang, during the course of the investigation, namatay nga yung Crisanto Villamor. Kaya gusto kong i-clarify yan na kahit wala kaming official na close coordination with Bucor, the same, bago namatayan, meron kaming contact sa Bucor. More on investigation pa kami noon kasi hindi pa namin sigurado.
So,
At sinagot nga niya yan, walang Crisanto Villamor, pero merong namatay na June Villamor.
paano niyo ba sinabi sa Bucor, sir? Did you just say na, are you looking?
Sinabi na hitman, may alam na kami sa hitman. Nung nag-surrender ang hitman, may idea na ako. Yung pangalan Crisanto Villaflor niya, kaya nag-utos ako sa Bucor, alamin kung meron bang Crisanto Villamor. Ang problema, wala nga. Ang pangalan, June Villamor.
Yun yung sinasabi, sir, ni Bantag, I think. Parang sinabi, may pinapahanap lang kayo, but not necessarily secure the person.
Yes. May pinapahanap kami. Yan yan, Crisanto Villamor nga. Kaya lang, sinagot nga nila yon na walang Crisanto Villamor kasi nga ang pangalan niya sa Bucor is June Villamor.
But did you ask Bucor to secure him because of the information that you have?
Hindi na namin naisip yan. Kasi nga, sinagot na nga kami na walang Crisanto Villamor. Hindi namin naisip yan. Pero the fact na nag-coordinate kami, hindi na kailangan ng official. Kaya nga kinabukasan ng utos ako, magano tayo ng letter kay General Bantag. Kasi sinagot naman niya na walang Crisanto Villamor. Tama naman si, in fairness kay General Bantag, tama naman siya. Walang Crisanto Villamor. Ang problema lang, after press con, bakit namatay yung John Villamor? Ba't hindi niya sinecure yung mga lahat ng, kung ako doon, if I may, kung ako ang Bucor chief, lahat ng Villamor, I will secure. Kung 100 man na Villamor, secure. Baka nasa kanila. Tapos papatawag ko yung hitman, ituro sino dito. Dapat ganun ang aksyon.
General, kasi parang lumalabas ang sabi po ni General Bantag na yung part doon sa coordination, dapat daw hinihintay nila kung may utos ang PNP na isecure ang lahat ng mga Villamor. Yun po yung point po ni
Hindi namin pwede sabihin yon. Una-una, ang Bureau is under DOJ. Tama nyo? Hindi naman under ng DILG ang Bucor. Saka during that time nga, gusto kong ulitin, nag-imbestiga pa kami. On our level pa lang yan. Kaya hindi kami pwedeng mag-utos na i-secure. Kasi nga, hindi pa namin sigurado. Kaya nga tinatanong mo namin, meron bang Crisanto Villamor? Sabi ng Bucor, wala. Ang sinasabi niya yung Jose. Kaya yung Jose, kung mapansin niyo, pinakuha ko yun si Jose Villamor. Na-transfer na ngayon ng Camp Crame. Wala sila sinasabing Crisanto na kung saan June pa lang pangalan noon.
Pero sir, mismong si Pangulong Marcos po, sinabi po na hindi siya satisfied na natural death yung ikinamatay po nung middleman doon sa Bucor at meron na nga rin pong independent autopsy si Dr. Raquel Fortun na possible suffocation by plastic yung ikinamatay nung middleman. Kayo po ba ganun din ba?
Ay, ako hindi ako naniniwala na natural death.
Hindi kayo naniniwala na
Bakit? Bakit naman sa dami ng 18,000 yung inmates sa Bucor, bakit after press con, after 4 hours, namatay yung Villamor na yan? Pwede namang mamatay lahat. Ba't isa lang ang namatay nung time na yan? Pero nandyan na yan. So ang akin lang dito, kaya ako pa-press con ngayon, gusto ko i-clarify sa inyo na walang lapse ng PNP. Snapping ang aking SITG at of course, in fairness na rin sa aking chief PNP, sinabi niya na maganda ang naging investigasyon ng Lapid case. Kami ang nagkaroon ng breakthrough. Yang pagkakataon ngayon na namatay sa loob ng Bucor, imbestigahan ng DOJ, eh, dapat lang imbestigahan yan.
Sino yung mastermind?
Mastermind. Hayaan yung ipagpatuloy namin muna yung aming pag-imbestiga at malalaman nyo rin kung sino mastermind dito.
ongoing, Chief, yung validation po doon sa one persons of interest po?
Yung 160 kasi, ano, gusto kong explain sa inyo, no, yung 160 na personals na yan, yun yung mga inatak ni Lapid. Sama-sama na yan. Pati nga siya, no, inatak eh, si Isko Moreno. Marami siyang persons of interest namin. So, yan na, siguro malalaman nyo na inaamin ko, walang official na coordination sa bureau, pero on my part naman bilang regional director ng NCRPO na may hawak ng SITG, talagang hindi namin gagawin pa kasi hindi pa kami sure ball. Hindi pa kami sigurado. Itong sinabi niya na merong Joel Villamor, yun, sure ball. Pinakuha ko agad, tinransfer namin sa Camp Crame.
So sir, hindi selective, single out kasi yan yung lumalabas, parating si General Bantag ang.
Parang lamang lang siya dahil nga may namatay. Pero hindi ko sinasabi, in fairness kay General Bantag, hindi ko sinasabing siya ang mastermind. Para maliwanag ito, hindi ko sinasabing siya, parang, kumbaga sa kartada ng, ano, ng Lucky Nine, ikaw, nag-good ka na, 7. Ito, naghirit ako, bigla ako nag-9. Parang ganun. Parang ganun lang yun. In fairness kay General Bantag, ha. Kaya sorry, General Bantag, sir, pasensya na po kayo. Ako ay nagsalita ngayon kasi inaamin ko ngayon na talagang wala namang official na coordination. At hindi namin nagawa yon, pero hindi ibig sabihin na kami ay may lapses. Kami nga nabigay ng breakthrough sa kaso na ito eh. Ba't kami may lapses?
Sir, what will happen? Siyempre nasa preventive suspension si General Bantag. Ano yung susunod na hakbang ang PNP sa kanya, sir?
No comment tayo dyan. Anyway, pinaimbestigahan na ni DOJ yan. Siguro si DOJ ang sagot ang tanongin nyo tungkol dyan.
Pero may hawak kayo, sir, na isa pa eh.
Meron kaming hawak, nasa BJMP ngayon.
Kasi during the press con, oo, may, did he contribute anything?
Oo, yung Christopher,
New. Did he contribute anything new?
andyan, hawak pa naman namin yung tao.
Walang sinasabi so far.
Bahala na investigation magsabi. So siguro sa ngayon, kung ganyan ang gusto niyo mangyari, eh, kausapin niyo ang DOJ.
Ah, hawak na ng DOJ lahat.
Yes, opo.
Pati yung nasa BJMP po, RD.
Pati nasa BJMP.
Yung BJMP, kami po ang nagsisecure niyan at meron na rin siyang mga binigay na salaysay at may kaso na rin po.
Ah,
Yung Dimakulangan brother, kinasuhan na namin ng murder. So, yun, yung mga tinuro ng hitman.
Kamusta pala yun yung RD? Yung tatlo pang hinahanap. May feelers ba or ano, leads para matukoy kung nasaan sila?
Anong tatlo?
Yung sila ano po, Dimakulangan Brothers,
wala.
Ah, okay.
saka yung Orly.
So, eh, sinampa natin ang kaso yan. Once lumabas ang kanilang mga warrant of arrest, eh, sigurado ako na hanapin ng mga pulis yan.